Great day, mabuhay ka boses. Alam mo yung pakiramdam na ikaw na nga ang todo effort, pero parang ikaw pa rin ang nagpupumilit mag-push. Gusto mong umangat, gusto mong lumipad, pero ang hirap magbuo ng team na kasama mo hanggang dulo. Kaboses, no, hindi sapat na magaling ka lang mag-isa kung gusto mong magtagumpay ng malupitan. Kailangan mo ng team na buo, team na hindi lang kasabay mo sa trabaho, kundi kasabay mo sa laban. Kaya eto na, ang pitong hakbang para magka-team ka na productive, solid, at ready sa next level. Una, clear vision. Dapat alam mo kung saan kayo papunta. Musing. Kasi kung ikaw ang driver, dapat klaro ang destinasyon. Kung di mo alam ang direksyon mo, eh, paano sila sasama? Eh, ang team di lang sumasabay, sumasama yan sa paniniwala, sa pangarap. Ikalawa, common goal. Hindi pwedeng vision mo lang ang buhay. Dapat may sabay-sabay kayong tinatarget. Yung alam ng lahat kung anong numbers ang hahabulin at anong wins ang isa-celebrate para lahat may ambag at lahat may dahilan para lumaban. Ikatlo, individual goals. Tanungin mo sila, anong meron sa laban na to para sa'yo? Kasi kung wala silang makikita para sa sarili nila, di rin sila magtatagal. Mong dapat may personal na panalo sa bawat collective na tagumpay. Ikaapat, massive action plan mo. Huwag puro drawing. Kailangan may malinaw na plano. At dapat actionable agad yun. Hindi kailangan perfect din. Basta pwedeng, pwedeng simulan. Kasi sa kilos nagkakaroon ng momentum. At sa momentum, doon lumalakas ang team. Ikalima, provide basic needs. Gusto mong gumanda output, bigyan mo sila ng tamang gamit. Huwag kang humiling ng ginto kung bato lang binigay mong tools. Kailangan may investment ka sa growth nila kung gusto mong umangat ka rin. Ika-anim, reward system. Marunong ka bang mag-appreciate? Kasi kahit simpleng salamat, may bigat yan. Dito, hindi laging pera ang sukli. Uh, minsan bonding, minsan words, minsan recognition lang sapat na. Ang mahalaga, nararamdaman nilang nakikita mo effort nila. Ikapito, build a powerful culture. Gumawa ka ng environment na hindi nakakatakot magkamali. Culture na masaya, supportive, at may malasakit. Yung wins ng isa, wins ng lahat.
At kapag may challenge, buo pa rin kayo. Kung gusto mong bumuo ng team na matibay, huwag kang maghanap ng perfect na tao. Gawin mong possible na sila ang lumakas dahil sa'yo. Ah, ang totoong leader, ah, hindi lang marunong mag-utos. Marunong silang magturo, mag, ah, magbigay um, at magparamdam ng halaga. Kaya kaboses, no, kung gusto mong lumipad, buuin mo muna yung mga kasama mong sasalubong sa hangin. Kung umabot ka rito, isa lang ibig sabihin
Yan, ready ka na hindi lang para magtrabaho, idibin, kundi para manguna. Ready ka na hindi lang para mag-build ng team, kundi para magbuo ng legacy. Dahil tandaan mo, ang tunay na leader hindi lang naglalakad sa unahan. Siya yung nagtuturo ng daan. Siya yung nagbibigay ng liwanag kapag madilim. At siya yung naniniwalang tumang kapag sama-sama kayo, walang imposible. Kaya ngayon pa lang, buuin mo na yung culture na magpapalakas sa team mo. Vision, goals, action, tools, rewards, at puso. Pag pinagsama-sama mo yan, <laughs> walang duda, magiging unstoppable ang team mo.